Nawala yung Samsung S twenty-five ko sa hotel. Sa kumuha ng cellphone ko na to, malalaman at malalaman ko kung sino ka, matatrack at matatrack kita kung sino ka. Dahil itong cellphone na to, pikit mata ko siya nung binili ko siya. Hindi po mura ang presyo niyan. Dalawa o tatlong buwan pa lang po simula nung nagamit ko yan. Itong cellphone na to, spare phone ko siya. So hindi ko siya madalas nagagamit. So may pagkakamali ako sa part na naiwanan ko siya sa loob ng hotel sa sobrang pagmamadali ko. Dahil that day na yon, ayan, that day na yon, madaling-madali ako. Actually, nandito pa rin ako sa hotel kung saan ako nag-check-in na hotel dahil umaasa pa rin ako na maibabalik pa rin yung cellphone ko. Dahil never na never ako magkakamali na yung cellphone ko na to is iniwanan ko siya at pinatong ko siya sa ibabaw ng bed frame ng kama. Yes, nakikipag-commit na rin ako sa mga staff dito sa loob ng hotel na to. Actually, pang three days ko na nga nag-check-in dito dahil umaasa pa rin ako na maibabalik pa rin tong cellphone ko. Ito pala yung actual na cellphone ko talaga. Yan yon. Then, nung nakuha siya, nung nakuha siya, ito yung case niya. Yan, kinuha ko lang to sa pinagbilan ko ng case. Yan na yan ang design ng phone ko. Kaya sobrang liwanag, imposibleng hindi makita yung once na naglinis ng loob ng hotel. Sa totoo lang, hindi ko naman iniisip na ang kumuha din kahit papano nun is yung naglinis. Hindi one hundred percent ha. Kasi syempre, kung iiwanan ko yung phone dun at siya yung maglilinis nun, walang ibang mapagbibintangan kundi siya lang. So marami pa rin tumatakbo sa isip ko kung sino ba talaga yung kumuha ng phone ko sa loob ng hotel. Pero naniniwala ako malalaman at malalaman ko kung sino ka. Kasi may rights naman na ako magsalita ngayon dahil tatlong araw na simula nung nawala yung phone ko. Magtatatlong araw pala. So ayan, so sana kung nanonood ka, alam ko napapanood mo to, alam mong ako may-ari ng phone na yan dahil naka-wallpaper ako dyan. At syempre, malaking issue na yan ngayon dito sa hotel na nawawala yung phone ko. Hindi ako magbabanggit kung anong hotel to dahil naniniwala pa rin ako maibabalik siya sa akin. At wala naman po akong plan na sirain yung, yung, yung hotel na to. Ang purpose ko lang talaga dito is maibalik sa akin yung phone ko dahil pikit mata ko pong binili yan. So kung napapanood mo to, malalaman at malalaman ko kung sino ka at sinisigurado ko na hindi mo na rin pakikinabangan yung cellphone na yan kung hindi mo ibabalik sa akin yan dahil ipapablock ko na rin yan.